Alam mo, pag ganito panahon, mainit.
Ah.
Ito yung mga ginagamit sa mga MotoGP, di ba yung gaganon yung set nila? Oh.
Ang lamig.
Oh, di ba?
Ang lamig.
Pag mga ganito maiinit, oh, di ba? Siyempre, nainitan niya.
Sarap, ang sarap nga eh.
Oh. Di ba? Nakakatulong.
Ang sarap do.
Oh. Siyempre, para yung pawis,
Dalawang beses na yan!
hindi, nakakatulong talaga to. Totoo naman, di ba?
Laway ko natuyo.
Hindi ka, kasi nga mainit nga eh.
Oh no!
Oh, di ba? Sarap. Pag nilalapit mo unti-unti. Pag nilalapit mo unti-unti yan. Testing, testing kay Sir Mel. Yung hindi, ilaban mo, ilaban mo, ilaban mo. Ilaban mo!
Subukan ko.
Okay.
Oh no! Siyempre, hindi na pwede.
Uy, ano ba yan?
Hindi ito. Siyempre. Labanan mo, labanan mo.
Ano to? Guys, kung nakikita niyo si Jawo kung gaano kagaling si Jawo. Kasi wo kami na kami nainitan. Ito yung mga ginagamit sa mga MotoGP.
Lamig.
Oh, di ba? Totoo yan, oh.
What? Oh shit, not good.
Hindi! Ay, ikaw naman. Kanina pa naman kami nag-aano nun. Ayos ka rin.
Di mo ata inaano pag ganyan eh.
Sorry.